Marami pa rin sa mga nilindol sa Cebu at Davao Oriental ang nasa evacuation center dahil nasira ng pagyanig ang kanilang bahay. Sa loob ng dalawang linggo, mahigit limampung libong individual ang ating nahatiran ng tulong. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa lahat ng tumulong ng mga partner, sponsor at donor.
Trauma ang inabot ng pamilya ni Donavi nang yanigin ng malakas na lindol ang Cebu. Si Donavi, nasugatan at natrap sa ilalim ng kama matapos bumagsak ang pader ng kanilang bahay sa bayan ng Tabogon.
Maraming memories yung bahay namin. Tapos sa, sa isang lindol lang, ano, nasira. Yung bahay mapapalitan pa, pero yung buhay ng isang tao hindi na.
Patuloy pa rin ang nararamdamang aftershock sa Northern Cebu na ayon sa PHIVOLCS ay umabot na sa mahigit labindalawang libo. Kaya ang mga residente mas piniling magtayo ng tent sa isang open space at doon muna manatili. Hindi rin nakaligtas ang bahay ng barangay health worker na si Jovelyn sa bayan ng Sogod, kaya sa evacuation center muna siya namamalagi. Yun nga lang, kalbaryo para sa kanilang evacuees tuwing umuulan. Nababasa sila dahil walang maayos na higaan. Pero sa kabila ng kanyang sitwasyon, tumutulong pa rin siya sa kanyang mga kabarangay.
Ingon ani nga sitwasyon, ma'am, naa jud mi sa barangay, galihok-lihok jud mi tanan, ma'am, tanan nga kanang kuan sa barangay amo jung buhaton, ma'am, para lang gid sa among mga kasilinganan.
Marami sa ating mga kababayan ang humaharap sa matinding pagsubok dahil sa magkakasunod na lindol sa bansa. Ang G M A Kapuso Foundation agad umaksyon at nagtungo sa Northern Cebu at Davao Oriental. Sa ating pagtutulungan, nakapagsagawa tayo hindi lang isa, kung hindi dalawang bugso ng Operation Bayanihan sa Northern Cebu. Nakapaghatid tayo ng food pack sa dalawamput walong libong individual sa walong bayan doon. Namahagi rin tayo ng limampung tents. Sa Davao Oriental naman, dalawamput apat na libong individual sa limang bayan ang ating natulungan. Sa mga nais tumulong, maaaring magdeposito sa aming bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.
O mga kapuso ha, opisyal nang nagbukas ang Noel Bazaar sa Filinvest Tent, Alabang. Magpapatuloy ito hanggang Linggo, October nineteen. Kaya huwag palampasin ang pagkakataong itong makapag-shopping sa one hundred merchants. Bisitahin din ang booth ng G M A Kapuso Foundation kung saan maaari kayong makatulong sa kanilang proyektong unang hakbang sa kinabukasan. Yayain na ang inyong pamilya at barkada at tara na sa Noel Bazaar!